Ah, magandang umaga na naman mga ka-senior citizens, viewers, followers. Aga pa po, nakapagwalis na ako at nakapagpatuka na ako ng manok dito sa amin. Saka nakapagwalis na rin ako dito sa labas. So maghahakot naman ako ng panambak hanggang maaga. Hanggang malamig-lamig pa. Nalabas ko na ito ang aking karton. Do. Ah, wala. Wala. Malinis na naman sa labas. Wala na yung mga dahon ng ano, alatres sa mangga. Gahakot naman ako. Tapos pagkatapos ko, tsaka ako mag-gym. So konti na lang itong hakutin ko eh. Ipunin ko pa. Hmm. Yan. So, lilipat ko muna ito. Sa kabila. Ah. And then, hmm. Hmm. Mga makalima pang hakot ako eh. Hindi marami na yun. Malaking bagay ito eh. Hmm. Iba ibang gamit namin, mga sopa yan eh. Dalawang klaseng sopa pa yan. Salamat.